Ang galing talaga mga idol na pinakita ni Dawming So ng Iligan City mga idol, oh. Halos kalahati ay nakatago sa city mga idol. Pero parang simple lang sa kanya mga idol. Tinira pa rin niya. Tingnan niyo mga idol ha. Oh, pusang gala. Pumuputok-putok ang butas mga idol sa tira ni Dawming So. Tira City mga idol, nakatago mga idol.
Kuhaan pa dito?
Pinaputok lang ang butas, sinimplihan lang ang tira mga idol.
Tago ano?
Yan si Dawming So ng Iligan City mga idol, no? Kalaban niya ngayon dito mga idol si Ponyong aka the Lover Boy ng Cagayan de Oro City. So ngayon mga idol, last last two na si Dawming So mga idol. Last two ha. sixteen five ang pustahan nito mga idol ha. Rest of ten. sixteen five. So, ganyan mga idol. Kaya lang mga idol, sumablay sa nuwebe mga idol. Ang sayang naman. Pira na naging bato pa, pinalik uli. Bakit hinayaang bumalik ang kay Jeric I Love Sel Yaka Yaka Ponyong Aka Sopronyo Aka the Lover Boy ng Cagayan de Oro? Nako, dinipinsa pala. Dinipinsa, akala ko papasukin na. Nako, na ano ako, na wow, mali ako. Depensa pala, akala ko papasukin ako. Binalik na naman kay Dawming So ang pamato mga idol. Tingnan natin. Tingnan natin kung anong gagawin ni Dawming So ng Iligan City. Oh, ay nako, para kay Dawming So nga pala talaga ang bola na to mga idol. Ang rack na to mga idol. Last ball na si Dawming So mga idol. Sayang, binigyan si Jeric the Lover Boy ng Cagayan de Oro ng pagkakataon. Hindi pa pumasok mga idol ang nuwebe. Panalo!